Ayun, good morning guys. Dito ulit tayo sa paboritong spot guys. Ayan. Pagkatapos ng bagyo, siguradong maraming pumasok na malalaking isda galing sa dagat. Aabangan lang natin dito sa puno guys. Oh. Ayan, bangka natin sa baba. Kailangan kasi guys, nasa mataas kang pwesto para hindi ka pansin ng malalaking isda. May ilap ang malalaking isda eh. Nakahanda na guys ang ating paniksay. Uh, stay lang guys at maya maya balikan kayo. Mahirap mag-video kasi cellphone lang dala natin. Medyo malabo pa guys kasi kababagyo lang. Pero naaaninag naman natin sila. Kaya nang may suot tayong polarized. Ayan, kita. May mga maliliit. Ang inaabangan ko lang guys yung medyo malalaki na para sulit. Yan, yan tayo puputok sa may kangkungan na yan. Ayan, malapit lang to guys sa dagat oh. Kabilang yon, dagat na yun. Hindi ko na videoan guys oh. Kasi may ilap. Hindi siya kailangan paglutang bibirahin mo na. Masyadong may ilap ngayon. Tsaka aninag lang siya guys oh. Lapad na din. Ay, hirap mag-video pa. Init na guys. Alas dose. Uwi tayo ng alas dose. Mahangin kaya kukunti huli guys. Ayan guys, huli natin. Apat na peraso lang. Pero malalapad oh. Apat. Buhay pa oh. Nalangoy pa yung isa oh.